Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, isipin ninyo kung may naganap ng tulad nito, nasaksihan o nabalitaan man lamang mula nang likhain ng Diyos ang daigdig. Maliban sa inyo, sino pa ang nakarinig sa tinig ng Diyos mula sa haliging apoy at nanatiling buhay? Sinong Diyos ang naglabas ng isang buong lahi mula sa isang bansa upang maging kanya sa pamamagitan ng pakikipagsubukan ng kapangyarihan, ng kababalaghan, ng digmaan at ng kapangyarihang mga gawa tulad ng ginawa ng Panginoon sa Ehipto? Dahil dito, dapat ninyong malaman na sa langit at sa lupay walang ibang Diyos liban sa Panginoon. Kaya nga, dapat ninyong sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa gayon, mapapanuto kayo at ang lahing susunod sa inyo. Nagtatagal kayo habang panahon sa lupaing ibinigay niya sa inyo. Ang Salita ng Diyos. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Panginoo'y tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Sa utos ng poon na likha ang langit, ang araw at buwat talang maririkit, ang buong daigdig sa kanyang salita ay pawang nayari, lumitaw na bigla. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga, hindi babayaang sila ay mamatay, kahit magtagutom sila'y binubuhay. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon, siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit o poon ang iyong wagas na pag-ibig, yaman ang pag-asa'y sa iyo nasasalig. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos, sapagkat hindi kayo tumanggap ng Espiritu ng pagkaalipin upang muling matakot. Ang tinanggap ninyo ay Espiritu ng pagiging anak at ito ang nagbigay sa atin ng karapatang tumawag ng Ama, Ama ko.
Ang Espiritu nga ang nagpapatotoo, kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo, sapagkat kung tayo'y nakikipagtiis sa Kanya, tayo'y dadakilain din kasama niya. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, ang labing isang alagad ay nagpunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, bagamat may ilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus.
Go baptize all nations in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mga minamahal, today, uh, Sunday of the Most Holy Trinity, na ipaalala sa atin ang isa sa pinakamahalagang katotohanan na ating pinananampalatayanan. And that is, one God, three persons. A very, very, sabi nga nila, ay deep mystery na kahit ilang beses nating pagsumikapang unawain ng buo, we will never be able to. Uh, isang katotohanan na napakalalim na kung hindi dahil ipinahayag ng ating Panginoon, hindi natin malalaman. But it is what it is. Ito yung ipinahayag sa atin. Natutuwa nga ako doon sa <laughs> explanation ng isang tao. Ay di parang kape, Bishop. Anong parang kape? Ay di three in one. Yun. three in one. Oo nga naman yun. Pag yung tinimpla, naroon na yun. Alam mo may gatas, alam mo may kape, alam mo may asukal. Pero habang iniinom mo, ang alam mo, iniinom mo, three in one. And this is the reality of God. It will never change. There is only one God. But ito maganda. Ipinahayag sa atin na iisang Diyos, ngunit may tatlong persona. At ang kagandahan nito, alam niyo, hindi na para natin i-discuss ang mga ibig sabihin, ang kahulugan, ang pagpapahayag, pero iisa. Ang nais ko sanang mapagnilayan natin, and I believe it is what really gives meaning to why God had to really tell us itong katotohanan to, alam niyo kung ano? It's just simply an assurance of God's presence in our lives, in the whole of our human history and of our own story.
There is that assurance. God as the creator, God as the provider, God is the one who maintains, God the Father. Diyos Ama na lagi nating malalapitan sapagkat tayo kanyang mga anak. Ang anak na isinilang para maging kaisa natin. Ang anak na nag-alay ng buhay para maligtas tayong lahat. For why He did it, it is all because of love. So, ito yung katotohanan din ng buhay natin, na God is always with us in love. And not only that, He has shown to us that love is the reason behind why we are all saved. At ito yung katotohanan ng pagiging tagasunod natin ng Diyos. Because we are saved by Jesus Christ. And then last, as we continue in life, the Spirit is always with us. The Spirit that strengthens us, strengthens us, inspires us, and gives us the graces that we need para tayo manatiling tapat sa ating Diyos. Iisang Diyos pa rin, ha? Pero iba't ibang pagkakataong ipinapaalala sa atin na lagi natin siyang kasama. Mga kapatid, on this day, if you want to really learn about the Holy Trinity, bahala po <laughs> kayo. But if we really want to know God, we should always remember God is Father, Son, and Spirit. And He has shown Himself always present in our lives. Sana hindi natin malimutan to, no? That we will always continue to believe in this. Hindi lang yon. To continue to profess that we believe in one God, Father, Son, and Spirit. Huwag natin pong kalilimutan, always be blessed and be a blessing.